Ayan, so alas 5 na po ng madaling araw. At napadaan po kami dito sa may lugawan, kaya maglulugaw muna kami kasi gutom na din po ako. Tara, kain tayo.
Kain po tayo, mga
Gutom tayo, no? Alas 4 po kami umalis dun sa bahay. Tapos magdi-deliver po kami ngayon sa may Manaoag. Kaya sabi ko, kain muna kami kasi gutom na ako. Tapos mayroong mainit-init na pandesal. Masarap pa to, Noel?
Oo, sarap. Tapos sabay sawsaw sa mami.
Sawsaw sa mami. Ako sa ano, lugaw. Kain na tayo. Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome back to my channel.
Audio Jungle.
Nandito po ako ngayon sa Laoac, Pangasinan. So, interviewin po natin si Mike. Ayun. So, kasi nag-deliver na po kami sa kanila way back 2020. Yan. So, hindi po ako nakasama sa pag-deliver noon. Kaya ngayon, may time na ako para sumama ulit at second order na po nila yun sa amin. So, yung dating first order ninyo, mga ilang piraso yun?
250 yun.
250. Tapos ngayon ulit, 250 ulit po yun.
250 ulit.
<laughs> So, yung mga manok po nila dito, mapapansin nyo, wala na. Binenta na po nila lahat. Ayun. So, magkano naman benta mo dun sa mga kal na manok?
120 pababa yun.
O, 120 per head po yun ang benta niya, ha.
Per head.
Bakit ba ang taas? Ano bang ginawa mo? Bakit ganun kataas yung benta mo?
Hinastas ko kasi yun.
Ah, house to house. Ayun. So, binenta niya ng house to house sa mga kapitbahay nila. Kasi ngayon, sa ngayon na, ang presyo kasi ng kal ngayon is nasa 50 to 70 pesos per head. <laughs> Grabe ang baba, no? Dati po, ano na, umaabot pa yun ng 90 to 120 pesos per head. Pero ngayon bumaba kasi nga po marami pong nagkal.
Ayun. So, dire-diretso din pala yung pag-aalaga mo ng manok. Oh, kamusta naman yung ano mo?
Hmm,
Pag-aalaga mo, okay lang?
okey lang naman.
Kumikita ba?
Madali lang naman ibenta yung mga itlog ko.
Madaling ibenta? May tindahan ba kayo or house to house din?
Wala, house to house lang din.
Ah, house to house. So, mas malaki yung kita mo pag house to house.
Mm.
Di ba? Ayun. So, hindi naman niya binibenta ng bultuhan, kaya mas malaki yung kita pag ganun. Ito naman yung, sino gumawa lang mga cage nyo?
Oo. Ay, ito dati 'to pinagawa lang namin sa ano, karpentero.
Ah, pinagawa niyo lang. Eh,
Oo, pero yung kawayan sa amin din.
sa inyo lang yung kawayan. Oh, libre lang ang kawayan dito sa Pangasinan.
Oo.
Nanyan, nagkalat yung kawayan sa labas. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito, wala talaga siyang cover.
Meron, hmm.
May cover siya. Ah, okay. Nanis lang. Ayun. So, made of bamboo po yung cage nila dito. So, okay din to. Mas tipid, di ba? Yung itlog ba gumugulong sa baba?
Mm, dito.
Ah, hindi naman siya na-stuck doon sa loob, ano?
Gumulong na. Yung iba na-stuck pero kinano ko na.
Okay. Kinukuha mo na lang. Hindi naman nababasag.
Mm, hindi.
Okay. Tapos dito naman yung kainan nila. Ito naman yung drinker. O, yan. O, tas presko pa po dito sa kanila kasi maraming puno. Tsaka pagdating ng hapon, hindi ganun kainit, ano?
Hmm.
Kasi ang dami nilang puno dito eh.
Yung kawayan.
Malilim. Daming kawayan. Ayan. So, sa mga gusto pong makatipid, pag ayaw nyo bumili ng mga steel cage, pwede na po tong kawayan. Alam nyo ba dito sa Pangasinan na daming kawayan dito, ha?
Ayun <unintelligible>
Kaya makakalibre na kayo. O, yan pa lang, nandyan sa labas nila, may kawayan na. Tapos dito, kawayan din. O, di ba? Saan ka pa? Okay na yan. Tsaka matagal din po masira to. Kasi imagine ha, pangalawang alaga niya na to. So ilang years na? 20 yun, di ba?
Oo, <unintelligible> Mm.
2020. Ito lang yung pinalitan mo?
<clears throat> Tsaka iba yung ibang ano niya, kawayan niya.
O, so ito lang yung pinalitan. Oo, okay din. Matibay din naman pala eh.
Matibay.
Ayun, ganun din yung sa ano niya, sa bakod niya, kawayan din. O, di ba? O, tas dun sa, ito naman yung flooring niya, tingnan mo, hindi na sinimento. Mas okay yung ganito. Lupa lang. Para pag nag-poops yung manok, di ba? O di dadakutin mo na lang. Ito na sila sa ilalim. O, tapos yung feeds naman, nagkumuha na rin po siya ng feeds sa amin para may pang-stock na rin siya. Tara, ipakita ko sa inyo yung mga kawayan sa labas. Habang binababa yung manok.
Bamboo tree.
Baba mo 'to, baba mo.
Ayan. So dito, oh.
Ikarga to dyan na.
Uy.
Kawayan din yan, no?
Ang dami, di ba? Tingnan mo naman, hindi talaga mainit dun sa loob kasi, ayan o. May kawayan. So, hindi na siya naiinitan. Ang ganda na. Yun pa, may kawayan din doon. Ang ganda ng kubo, yung farmhouse nila. <laughs> Kawayan din, made of bamboo, ah. Ganyan talaga po dito sa Pangasinan. Marami pong gumagawa niyan dito. Libre lang yung kawayan. Benta po nila yung kawayan, umaabot din yan ng 100 pesos isa. Ayan, so, ibababa muna yung mga manok. Ikot muna tayo dito sa lugar nila. O, yan. Dito, kawayan din. Ang presko dito, ang lamig. O, dito, hanggang dito lang. Parang may baboy. May baboy. Ah, wala silang baboy. Kulungan lang.
May isang kilo man lagi sa di manok.
Ano, sir?
O, tara, pasok na tayo sa loob. Tignan na natin yung mga manok na binababa. Ay, wait lang. May rabbit pala sila, oh. Hello.
Ano
Oh, ito na yung mga manok. Magbaba tayo. Tiga-apat?
Tagkatalo ka no?
Tiga-talo?
Hindi bangit tupat.
Okay.
Ah, walang lawad eh. Diyan, anim diyan kasi walang ano, pagitan.
Ah, anim.
Wala yung pagitan niya.
Lids.
<laughs>
Tinanggal yung ano. Wala yung nag-uupa sa kabila eh.
Wala yung sa gitna, ano. Hindi nagsama-sama. Sige, magbaba ka na, tulungan kita para mabilis tayo.
Ibaba mami nga kay si mama na.
Mabalik pa ako sa ano kanina. Kasama namin para mabilis. Mamaya at makauwi ng maaga. So dito, tigta tatlo lang. Pasok ka na sa ano mo. <laughs> Pasok ka na sa bahay mo, ha?
Ayan na. Nakawala, nakawala. Ayan. Dito lang. Andun na lang siguro sa loob. Sarado mo na. Okay.
Check ka na ko. Paano nga tumayag?
Pwede nga raw.
Tinutulungan ko na yung ano namin, yung kasama, para <laughs> makabiyahe din kami kaagad. Ayan. Ito na nalagyan. Ito, alisin na natin. Baba mo na yun. Meron nakawala dito eh. Ito na yun.
Terror ka lang.
Nakawala na yata. Ano na yung manok? Nakalabas na ba?
Labas na siguro. Ano ba mo?
Ayun dyan. Ayun.
No, bakuran niya ata?
Ayan. So, tatlo lang po yung nilalagay nila bawat cage.
Brown. Na brown. May parang
Para maluwag-luwag daw yung space.
Na free range.
hindi ka man lang, pero brown. Pero ay presyo, may penga ko ata.
Kaya ko lagi
Ayan. Sige, patong mo na lang dito. Okay, dito sa baba, Noel. Yan.
pero ay mas matipid lagi ako
Yan na lang. Ayan na, dyan na.
Free range.
Ayan.
Ikarga na to. May butas kasi, lalabas sila.
May butas. Ay, nakawala yung isa. O, sige, sige. Karga muna natin yan.
Asan yun?
Takip lang.
Oh.
<laughs> Lilipat ka pa, ha? O, dito, diretso ka na dito. Halika. Ay! Ayun, lumalabas sila. Ay! Dali sa dali. Lumalabas. Takpan mo na kaya. Yan. Tapat-tapat. Ayun.
Tatlo, ilan dito?
Di gato. Ganda, no?
Yata ka na. Ano muna ka mo? Nagagsan sa kabayan. Kasi lang ka ng walis.
Ha?
Alam ka ng walis.
Nang?
Walis.
Walis? Nailagay na po namin lahat yung manok sa cage. Yan. So ngayon, bibilangin naman po namin kung sakto nga yung <laughs> deliver namin ngayon, di ba? Yan. So, 52. So, 52 ito. 4, 8, 7, 50, 52. 3, 7, 8, 9, 10, 11, 51, 51, 50, 52. Dito naman sa kabila, bibilangin ko kung sakto nga yung deliver namin, di ba? 3, 6, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 41. Tandaan nyo ah, 41. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nilalanggam ko. 40, 41, 40. Okay. Meron pa isa dito. Ito, isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oh, so 16, 40, 41.
Ayan, so yung sa taas, 16 plus 40 plus 41 plus 52 plus 51 plus 50. Sakto, 250. Walang labis, walang kulang. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!